Hello guys, hello mga dog lovers, hello mga ka-newbie. Ang ating topic for today is regarding sa kung safe ba yung ating mga puppy na i-travel, mga Belgian Malinois puppy, lalo na kung medyo may kalayuan. Ano ba yung mga tips na pwede nating makuha kung kinakailangan ibiyahe natin yung mga puppy kapag i-rehome, kung gusto natin yung tayo mismo magbibiyahe o ating ipapapitranspo, or ano pa mang paraan ng pagta-travel para maiuwi natin yung ating mga puppy. So yan po ang ating pag-usapan guys. Siya nga pala, by the way, gusto ko din i-flex na po na out of 10 puppies natin ay meron pa po tayong isang puppy na natitira. At napakaganda niya si Aliyah, isang female na dark. And nakakatuwa na po kasi halos lahat po na nag-avail sa ating 10 puppy ngayon ay mga subscriber po ng ating channel. Doon po sa gusto pang maka-avail, meron po tayong isa. At napakaganda doon sa mahilig sa mga dark, mga sable na po. Eh, ang ganda po ni Aliyah, maganda yung kanyang drive at available po siya. Mag-message lang po kayo sa number na ito kung gusto po niyong ma-avail. Kung gusto po niyong ma-avail si Aliyah, at ready to go na po siya, complete vaccine na po. At pwede siyang i-deliver na po from Santa Rosa to any point of Luzon. Okay, so kagaya ng nabanggit natin yung ating topic ay tungkol nga po sa pagta-travel sa ating mga puppy. Actually ngayon po ay papunta tayo ng Cubao upang i-deliver ang isa nating puppy. Ang kumuha nito si Sir Ronald na nagmula po mula sa ibang bansa, dumiretso na po dito sa atin, ano, sa Luzon upang iuwi sa Abra ang kanyang female na si Guess na Belgian Malinois. And then kung makakaya po ng ating time, kung hindi naman masyadong traffic sa Cubao, is ang plan po natin, diretso naman tayo ng Bauan, Batangas para kay Sir Tony, ano po, shout out kay Sir Tony ng Batangas na nag-avail naman po ng isang male na puppy natin, idadalhin po din natin sa kanya. So yun guys, tama-tama yung ating topic, no? Magbibigay tayo ng mga tips paano safe na may bibiyahe ang ating mga puppy, mga dogs, lalo na kung medyo malayong distansya. At gusto ko ring banggitin, mga kadog lovers, mga newbie, para po sa mga subscriber natin, mga kadog lovers natin dito, is nagpipitranspo po tayo. Ayan. Nakita natin yung ideya na yan nung nag-deliver tayo ng mga puppy. At may mga service po tayo. Meron po tayong kung sa malalaking mga lahi ng dog, meron po tayong H100. Meron din po tayong Avanza para sa maliliit lang. At personally, ito pong ginagamit ko, Innova na po, 2003 model, bagong labas po para sa ating pet transpo. At meron po itong sapat na space, papakita natin. Hindi po tayo mag-worry. Puro exclusive po ang biyahe natin, ano? Ibig sabihin, kahit isa lang, pwede natin pong ihatid sa inyo mismong bahay nyo, door to door, no po? At safe po kasi hindi natin hahaluan ng iba pang dog. At may space naman po tayo. At meron po tayong experience kung paano i-handle ang mga dog, lalo na sa biyahe. Kaya para po dun sa mga interesado na gustong magpa-deliver, magpa-transpo, personally na po, exclusive sa ating mga kadog lovers dyan, mga ka-newbie, paki-message lang po ako sa messenger o kaya dito po sa ating number sa screen, ating Globe at Smart na po.
So sa topic na natin tayo mga kadog lovers, magbibigay tayo ng mga tips, no, kung paano ligtas na maibibiyahe ang ating mga dog, lalo na kung sa mga land travel, ano po. So ano kayang magagawa lalo na kapag ibibiyahe natin? Unang-una, ilalagay natin kasi sila sa maliit na crate, no? Mga dog crate. So ayaw na ayaw nila dyan kasi mga Belgian Malinois gusto nila tatakbo sa malawak na lugar. Yun palang makaka-stress na. Tapos sa mahabang biyahe, depende doon sa biyahe. Saan ba natin ilalagay? Yung sa mga pet transpo na merong gumagamit, motorcycle lang. Naku, medyo stress po ang dog. Okay lang siguro kung medyo malapit na po, motorcycle. And then may mga van, ayan, pero marami sila na siksikan. At meron ding ibinibiyahe ng bus, kaya nang na-experience natin. Dati meron pong bumili sa akin, taga Sorsogon. No, si Buster, tandang-tanda ko pa yung dog natin yun, biniyahe hanggang Sorsogon. Pero safe naman pong nakarating kasi may mga ginawa po tayong steps. And then ngayon, yung atin nga pong dinala o dadalhin sa Cubao, bus going to Abarinog mula sa Cubao, ano po. So medyo malayo po yun, ha? 12 hours na biyahe, sobrang stress po ng dog kung hindi tayo gagawa ng paraan. At kung kahit malapit pa yung biyahe, normally na-stress po talaga yung ating mga dog dahil yung sa tinatawag na separation anxiety o yung pagkakahiwalay doon sa kanyang mga litter mates. Ganito guys, no? Yung mga dog kasi may mga gusto yan, ano? May mga gusto yan, laruan, toys, o mga pagkain. Nakakatulong sa kanila yon. Pero isipin mo, maglalaro pa ba yung dog sa ganong biyahe? Halimbawa, na doon sa estribo ng bus kasi bawal lang po yan sa loob. At masikip, madilim, hindi na ano po. Ang gagawin natin dyan guys, bigyan natin sila ng mga supplement na tutulong sa kanila para makayanan yung stress. So, sa madaling salita, hindi po natin maalis yung stress kapag biniyahe yung mga dog. Ang gagawin lang po natin ay tutulungan natin sila, bibigyan natin sila ng mga supplement upang makayanan yung stress na dulot ng mahabang biyahe. Una, meron po yung mga pet transpo, no po, lalo yun ng medyo matagal by plane. Gumagamit po sila ng Nutri-Gel. Yan, Nutri-Gel. Alam, papakita po natin sa screen. Pwede pong ibigay yan kasi hindi po advisable na kapag ibibiyahe yung mga dog, kaya yun ang ginagawa ko po, ano, ipakainin. Hindi ko po yan pinapakain kasi susuka sigurado yan. Kahit sa malapit na biyahe, lalo na kapag nasa mga air condition na sasakyan na gaya nito, eh magsusuka po yung mga dog. So hindi natin pinapakain yan. Magugutom sila pero kung meron silang Nutri-Gel, ano po yung tinatawag nating itong supplement nito, makakayanan nila yon. Kung mainit ang biyahe, lalo na sa estribo ng bus, pero kung aircon, medyo malamig po yon kahit nasa ilalim ng estribo. Usually, gabi naman po ang biyahe ng mga bus na yan, eh makakatulong din yung pagbibigay ng dextrose powder sa kanilang inumin. O kasi yung dextrose powder, hindi lang po yan para sa dehydration. Tumutulong din po yan para makayanan nila yung stress kasi may mga supplement dito na nagpapangyari para yung mga puppy natin maging hyper. No po, hindi sila tamlayin. So tutulong yan. And then, kung mahaba yung biyahe guys, ano, ganito yung ginawa kasi nung relate ko lang yung inuuwi ng Sorsogon, biniyahe din, almost 12 hours o mas mahigit pa. So yung biyahe naman po kasi ng bus, hindi dire-diretso yun. Merong lugar na tumitigil yon. Siyempre, kumakain yung mga pasahero. So, pagka ganon, binubuksan ng ni Sir, nakakalimutan ko na pangalan ko kay Buster, yung estribo at binababa, nilalaro yung puppy para mabawasan yung stress. And then, nilagyan po niya ng bulalo. Yung baka, pata, kasi gustong-gusto nila kahit amoy pa lang. So, alam, kinakagat-kagat niya hanggang doon sa Sorsogon. At pagdating niya doon, kung makikita mo yung puppy, mukhang hindi naman siya gaanong na-stress at playful pa rin. So, yung mga bagay na yun guys, medyo maliit lang yun, pero makakatulong. Unang-una, kailangan yung puppy ay nasa top condition na po, dapat healthy. Huwag na huwag yung ibibiyahe ang puppy ng malayo kung mayroong sakit, matamlay, nagdadayariya o anumang health condition na hindi mag-fit para sa ganung mahabang biyahe. Dapat talagang masigla siya. And then nga po, bigyan ng supplement na tutulong sa kanya. Nasabi ko lang Nutrigel, pero may iba pa. Dapat yung inumin niya, merong, o painumin muna kaagad ng tubig na may dextrose powder. Pero huwag pakainin ng marami o mabigat kasi siguradong isusuka lang yun guys. Masasayang din lang yon. At gayon din, kapag dating na pagdating po ng puppy sa destination, bigyan muna siya ng time na magpahinga. Nakita ko kasi yung may pinadala kasi akong puppy sa Visayas. Pagdating doon sa lugar sa kanila, ang ginawa nung pinagpadalhan po natin, pinakagat, play bite, talagang kasi tuwang-tuwa sila kasi mataas yung drive ng tuta. So, hindi dapat ganun guys, no? Dapat bigyan natin ng time na magpahinga. Mahaba yung biyahe. Yung drive ng puppy nandiyan niya, kakagat yan, makipaglaro yan, pero pagod na pagod pa yan at stress pa yan para gawin natin iyon. Now, kinabukasan, kapag nakarest yan, kahit one day, yun. Doon po natin ina-advise na laruin yung puppy. Kung may mga bata, paglaruin siya ng bola, kung ano mang gusto niya, para madali niya makalimutan at maalis yung stress doon sa biyahe. Kasi yan ang gusto nila, maglaro ng maglaro. Pero wag natin gawin pagkadating na pagkadating. Bigyan natin ng time na magpahinga yung puppy. Kasi yung mga yan, hindi talaga magpapahinga yan, lalo't matataas ang drive. Kahit pagod yan, maglalaro yan. So, kawawa naman, ano po. So, pagkatapos ituloy natin yung pagkain. Kung anong pinapakain doon sa pinanggalingan, wag natin kaagad baguhin. Stressful din po yun. Kaya sinasabi ko yun sa mga kumukuha ng puppy, huwag agad baguhin kapag karating. At yung oras sundin kung ano yung oras na pagpapakain doon sa pinagkuhanan. Kasi nakaka-stress din sa kanila, bigla mong babaguhin. Imagine, ang haba ng biyahe, stress siya, binago mo lahat yung kanyang mga routine, eh nakaka-stress po yun. Makikita yung mamumula yung mata ng puppy, nagmumuta yan, lumalambot yung poops, at iba pang mga sign, yun po isa ng mga stress sa kanila. So yun guys, maikli lang iyon, pero laking tulong po iyan kung alam natin bilang mga newbie, mga beginners, kung paano natin mababawasan yung stress kapag tinatravel ng ating mga puppy. At safe naman po yan na maitravel ng ating mga puppy. Kahit malayo, basta susundin natin iyon. At gagawin yung mga hakbang, basta healthy po yung puppy. So para po doon sa mga interesado na magpa-pet transpo, ayan, sabi ko nga, meron tayong mga Mga sasakyan na pwedeng gamitin. Kung malalaking mga lahi ng dog, meron tayong H100 van, meron tayong Fortuner, at meron din pong Avanza at mga sedan. At personally, ito pong ginagamit ko, Innova, para sa safe na pagta-travel po. Door to door po dadalhin natin from Santa Rosa, Laguna to any point of Luzon. Depende po sa inyong pangailangan. So yun lang guys, maraming salamat. Thank you for watching this video. Para sa mga bago pa lang po sa ating channel, request ko lang po, paki-like po ng ating video, paki-hit na rin po ng notification bell, at paki-subscribe na rin po upang sa susunod nating upload ay ma-notify po kayo. Thank you so much for watching this video. Ingat po tayo lagi. Bye-bye.